Mga anak ni Pilita Corrales, sino-sino sila? Si Pilita Corrales ay may tatlong anak, dalawang biological at isang adopted, na lahat ay naging bahagi ng kanyang makulay na buhay bilang isang ina at artista. Ang kanyang panganay si Jackie Lou Blanco, anak siya sa Spanish executive na si Gonzalo Blanco. Si Jackie Lou ay isang respetadong aktres, singer at TV host sa Pilipinas. Nakilala siya sa kanyang versatility sa pag-arte sa drama at comedy at sa kanyang pag-host sa mga noontime at lifestyle shows. Nagkaroon siya ng anak na babae, si Arabella Davao, mula sa kanyang naging relasyon kay Ricky Davao. Ang pangalawang anak ni Pilita ay si Ramon Christopher Monching Gutierrez, na anak niya kay Eddie Gutierrez. Si Monching ay naging teen heartthrob ng dekada 80 at lumabas sa mga pelikula. May apat siyang anak sa ex-wife na si Lotlot de Leon, sina Diego, Jessica, Maxine at si Janine. Bukod sa kanyang dalawang biological children, inampun din ni Pilita ang isang batang lalaki na pinangalanan niyang VJ. Bagamat hindi aktibo sa showbiz at hindi gaanong kilala sa publiko, si VJ ay minahal at pinalaki ni Pilita bilang tunay niyang anak.